Good morning, guys! Welcome back muli sa aking channel. Bago ang lahat, please pa-subscribe po. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Happy Saturday! Nandito na naman tayo sa park. Grabe, ang sarap mag-walk talaga. Alam mo yun na giginhawaan ka, nakaka-relax, nakaka-release ka ng yung stress mo, yung pagod mo, plus para sa ating health. Ayan, nagwo-walk talaga ako malimit pag umaga, pag gabi, ganun para sa kaginhawaan ng pakiramdam. At nandito na rin tayo sa park para magpakain ng mga pusa. Hanggat maaari pagka may pagkakataon, nagpapakain ako ng pusa. So meron tayong dalang tubig, meron din tayong dalang konting pagkain ng pusa. Once na meron tayong makita dyan, eh, pwede tayong magpakain. So bakit ko ba ginagawa yung pagpapakain ng cats? Kasi guys, nagwo-walk ako. So gusto ko hindi man lang para sa aking sarili, yung kabutihan ko, yung ginagawa ko. So makatulong man lang tayo kahit konti para sa ating mga kapwa nilalang, di ba? Yung kasi minsan nakikita mo yung mga cats dyan, gutom. Minsan ano, ang dami nila, nagre-rest. So makapagpakain man lang tayo kahit konti, okay na yun para sa ano. Kasi may mga nagpapakain naman dito, lalo na dyan sa mga commercial and residential area, dyan sa mga park. Guys, ang park napakaluwang. Mula dun sa dulo hanggang dito sa dulo. Hanggang dyan. So hindi lang dito yung park, marami pang park sa loob, sa city, sa iba't ibang parte. At napakarami talagang pusa. So kahit mga ibon dito, may mga nagpapakain. Ayan, so wala masyadong tao kasi tanghali na, plus may pasok na ata yung mga iba. Tapos na yung Eid. So, ayan. Alam niyo ba kung anong puno ito? Ayan. Ito yung sidra tree. Nakakain din ang bunga niyan. So, yung ano dito, ginagawa ring ano sa shampoo, yung anti-dandruff. Nangangawit yung kamay ko. Meron akong stabilizer or tawag dito yung stick. Pero pag naglalakwatsa ako, ayaw kong dala-dala yung stick. Guys, huwag kayong magsawa na nanonood sa vlog ko na mag-isa ako, malayo ako sa mga tao. Kasi dito, ano, hindi pa ganun ka-open yung magba-vlog ka, nakasama yung mga tao. May privacy law dito. Plus yung mga iba, hindi pa open para sumali sa mga vlog, makuha naman sila sa vlog, mga ganun. Hindi pa. So, nag-iingat ako kasi ayaw kong ma-complain, ayaw kong Masita. Kasi pag sinita ka rito, lalo na pagka yung mga ibang Arabs, pag sinita ka guys, napaka-rude ng pagsisita. Mapapaaway ka, <laughs> pati maano ka, matitempt ka na sagutin sila. So pagka nagkasagot kayo, mga ganun, maaaring magkasakitan, maaaring magka complainan, mga tipo ganun. So yun yung mga iniiwasan ko. Kaya kita nyo pag nag-vlog ako, doon ako sa mga malalayong lugar na wala masyadong tao. So ayan. So ang ganda ng ano ng panahon, mahangin. Although maaraw na pero may kasamang hangin. So tinitake ko talaga yung opportunities na nag-walk sa mga ganitong panahon para ano. Kasi sa mga susunod na buwan malamang ano na, mainit na guys. So eto yung ano, skyscrapers ng Abu Dhabi dito sa may Khalifa Street or Corniche. So may mga ano pa, may mga ibang skyscrapers o commercial business district dito sa Abu Dhabi, iba't ibang isla. Tulad dito sa Reem Island, Al Maryah Island, ganun. So marami pa sa Adiyat. Marami guys, maluwag ang ano, malaki ang Abu Dhabi. Tapos group of islands siya. Marami siyang ano. Tulad nito, oh, maliit lang na island yan. Tapos dinidevelop nila. Lalo na doon sa ano, Yas Island, Saadiyat Island, Reem Island, Al Maryah Island. Maraming nanggagandang ano doon, building. So ayan guys, please huwag kalimutang mag-subscribe sa mga nakakapanood dito. At sa mga gustong sumuporta, pa-support po ng channel, subscribe. Okay guys, ganda ng ano, so nag-beach tayo dati dyan. Pumunta tayo dati dyan sa kabila. So okay guys, maraming maraming salamat. Ingat kayo lagi. Pag maggagala kayo, laging magdala ng tubig, magdala ng pamunas ng pawis, laging kumain ng mga prutas para healthy lagi. Kasi pag ganitong summer, mahirap magkasakit. Lalo tayo mga OFW, walang mag-aalaga sa atin pag <laughs> nagkasakit tayo. So okay guys, upo na tayo, magre-rest na tayo at magmuni-muni. Have a good day ahead sa atin lahat and God bless.